Ang nilalaman ng ating video.
Sorry. I didn't know nobody lived there.
Mula sa multo sa gitna ng highway, nakakatakot na halimaw na ipinanganak ng isang matandang babae hanggang sa mga multo at aswang na nagtrending sa TikTok. Naririto ang 7 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na nagtrending sa internet, na kung saan, ang highway na ito ay sinasabing madalas nagkakaroon ng aksidente sa kalsadang ito, at marami na rin ang sinawing palad dito. Makikita sa security camera ang animoy multo na naglalakad sa kalsadang ito. Matapos lamang ang ilang sandali, matapos itong mawala na parang bula ay may motorsiklong paparating ang maaksidente. Pagmasdan niyong mabuti. Matapos ang nasabing aparisyon ng nasabing multo sa kalsadang ito, maya-maya pa ay makikita sa video na mayroong naaksidenteng motorsiklo dito na bumangga sa isang puno. Ang mga ambulansya ay agad namang dumating sa nasabing lugar upang dalhin ito sa ospital. May nagsasabi na ang aksidente na nangyari sa motorsiklong ito ay kagagawan ng nasabing multo sa kalsadang ito. Sinasabing iniwasan ito ng motorista nang makita ito sa gitna ng kalsada.
Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nagmula sa YouTube channel na Life of Luxury, na kung saan, matapos silang makatanggap ng email mula sa isang babae na nagngangalang Lucy, ay agad nila itong pinuntahan. Ayon sa email ni Lucy, nangangamba siya hinggil sa pagbubuntis ng kanyang ina. Sinasabi din niya na sa pagbubuntis ng kanyang ina ay naiba na ang kanyang ginagawa at kumikilos ito na hindi normal na para bang isa itong hayop. Nang pinuntahan naman nila ang bahay ni Lucy ay laking gulat nila nang makita nila si Lucy na may edad na pala ito. Ibig sabihin ay higit na mas matanda ang kanyang ina para magbuntis pa ito.
Hey, I know this is weird, but your daughter emailed us. She says she's concerned about you.
No, that was me. I emailed you.
Wait, so your mom is pregnant?
Yes, she's extremely pregnant.
Well, can we come in and see her?
Yeah, she's in the other room. Follow me.
Okay, come on. Dude, how old is her mom?
Oh no!
What?
She was just there.
She's gone? Well, where did she go?
I don't know. She's really unstable tonight.
Hold on. Chester, where are you going? I just gotta go to the car.
Going so soon.
What's over there?
Come on.
You can't leave now. I'm baking you my special cookies.
Is that her mom?
Yeah.
All right, well.
Dito ay tatanungin nila ang kanyang ina na si Gloria kung paanong nabuntis siya gayong 78 years old na siya. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
Yeah, so Lucy, you emailed us because you're concerned about your mother Gloria's pregnancy.
This isn't natural. She's 78 years old. I don't know how this happened.
Have you tried asking her how she conceived this baby?
How could I ask her? She lost her mind years ago. Hey, Mom, how did you get pregnant?
<laughs> Well, you see, dear, your father and I loved each other very much.
Dad's been dead for 10 years, Mom.
Gloria, this isn't natural for you to have a baby at this age. Can you please tell us, how did you become pregnant? Bro, what is that?
Oh, dear. It seems like my water broke.
Sa pagkakataong ito, ay maglelabor na ang kanyang ina, at dito ay iluluwal na niya ang kanyang anak sa kanyang sinapupunan.
I think she's in here.
Okay. Oh my God! Bro, what is all this?
This is where she's gonna have the baby. Now come on, you gotta help me deliver it. It's okay.
Oh, how long is her water gonna break?
It's okay. It's okay.
It hurts! It hurts! It hurts!
Push! You gotta push!
It's leaving my body!
Keep pushing! Push! Dude, what was it?
I don't know. What is this stuff?
What is that? Follow it!
Okay.
Look! It went in there.
All right. What's in there? Where'd it go? What is it? Let's go!
Dude, there's something there.
What? What are they doing?
Kayo, ano naman ang inyong opinyon sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Si Chris na may YouTube channel na Urbex Hill, ay kilala bilang explorer, at kanya nang napasok ang napakaraming abandonadong bahay saan man siya mapadpad na lugar. Ang isa namang ito na malapit lamang sa highway ay kanya ding pinasok ang loob. Makikita ang nakakatakot na itsura ng bahay na ito na animoy isang eksena sa isang horror movie. Matapos ang kanyang isinagawang inspection dito, ay lumipat naman siya sa isang abandonadong simbahan malapit lamang dito. Subalit sa kanyang pagpasok sa nasabing abandonadong simbahan na ito, lingid sa kanyang kaalaman ay makakaranas pala siya ng kababalaghan habang nasa loob siya nito. Panoorin ninyong mabuti.
Could have swore I heard something. I think that's an animal.
Dito ay inisip ni Chris na maaaring isa lamang itong hayop na nasa loob ng abandonadong bahay na ito. Subalit sa kanyang pagpapatuloy na pag-e-explore sa nasabing lugar, ay mayroon siyang matutuklasan kababalaghan dito. Panoorin ninyo ang nakakakilabot na susunod na mangyayari.
It's upstairs. Oh shit.
Makikita sa video ang isang nakakatakot na black figure mula sa isang pintuan nito. Maya-maya pa sa kanyang pagpapatuloy na pag-e-explore at pagbaba naman niya sa isang basement doon, ay may nakakakilabot na pangyayari pala ang naghihintay sa kanya. Panoorin ninyong mabuti.
Sorry. I didn't know nobody lived there.
Samantala nang nireview ni Chris ang kanyang video na inilagay sa loob ng abandonadong simbahan, nang kanya itong nireview ay laking gulat nito sa kanyang natuklasan. Dito ay may nakuhanan ng kanyang kamera ng isang nilalang na naglalakad buhat sa isang hallway sa gilid ng bintana. Maya-maya pa ay bigla na lamang sumara ang pintuan dito nang wala namang makikitang nagsara nito. Kayo, ano naman ang inyong opinyon sa karanasang ito ni Chris? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang lalaki namang ito, matapos marinig ang kanyang mga alagang manok na nagkakagulo buhat sa mga kulungan nito, ay agad nitong chinek kung ano ba ang dahilan ng pagkakagulo ng mga ito. Subalit sa kanyang pagtingin sa paligid ng kulungan ng kanyang manok, ay may nakakakilabot siyang makikita at matutuklasan dito.
Habis ayam.
Panoorin ninyong mabuti kung ano ang kanyang makikita.
Hutan. Ni apa ni? Apa ni? Eh, kacau ya. Ha. Ha, ha, ha. Ha, kacau lagi. Ha. Apa tu? Ke? Oh, kau yang mengacau. Ha? Oh, mengacau. Oh, ni lah yang mengacau. Seram botol ni. Ha? Ha. Buat apa? Ha. Mana dia pergi? Mana dia pergi? Ha, ada lagi. Wah, kau buat apa? Hmm? Eh. Ha. Mana kau pergi?
Makikita sa video ang isang nilalang na may nakakatakot na itsura buhat sa likuran ng nasabing kulungan ng manok. Dito rin ay makikita na may maputi itong kasuotan. May nagsasabi na isa itong aswang na umaaligid sa mga alaga nitong mga manok upang biktimahin at kainin ng buhay ang kanyang mga alagang mga hayop.
Ke? Oh, kau yang mengacau.
Ha?
Ang video namang ito na may milyong-milyong views na rin sa TikTok, na kung saan, nang masiraan sila ng sasakyan sa isang madilim at mapunong lugar na ito, ay bigla na lamang may lumapit sa kanila na isang nilalang na may nakakatakot na itsura. Makikita sa video ang paglapit ng nakakatakot na nilalang na ito papalapit sa kanilang sasakyan. Makikita rin na animoy lumulutang ito sa hangin. Dahil sa takot ng mga sakay ng sasakyang ito, ay wala itong mga nagawa kung hindi magtago na lamang buhat sa loob ng kanilang sasakyan. Sa bansang Indonesia naman, makikita sa video ang pagkakagulo ng mga tao na ito sa madilim na lugar na ito matapos silang makakita ng isang nilalang na may maputing kasuotan na nagtatago buhat sa mapuno at madamong lugar na malapit lamang sa kalsada. Hinihinala nilang isa itong pokong na nagkukubli sa madamo at mapunong lugar na ito. Ang pokong ay ang hindi matahimik na kaluluwa o multo o bangkay na nakabalot ng puting tela ng isang namayapang tao na. Makikita sa video na nagkakagulo ang mga taong nakakita na malapit lamang sa lugar na ito. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.